Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pinakamalaking water reservoir sa Iloilo na inaasahang magpapalakas sa produksyon ng bigas at supply ng kuryente sa Panay. Ayon pa sa Pangulo, simula pa lang ito ng plano ng administrasyon para sa pagpapaunlad ng water resources sa bansa. Ang mga detalye tutukan sa report ni Rose Babiera.
Pinasinayaan ni Pangulong Bongbong Marcos ang Jalaur River Multipurpose Project sa Iloilo na itinuturing na pinakamalakas na water reservoir sa rehiyon ng Visayas at Mindanao. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na nasa dalawampu't limang libong magsasaka ang inaasahang makikinabang sa proyektong ito. Dala ang mas pinaunlad na sistema ng irigasyon, naitalang magpapataas ito ng produksyon ng bigas sa Western Visayas sa antas na one hundred sixty metrikong tonelada. Halos dalawampung porsyento ito ng taunang rice requirement ng rehiyon. Dagdag pa rito, eighty-six milyong litro ng tubig mula sa dam ang inaasahang tutugon sa water requirements ng Iloilo at mga kalapit nitong munisipalidad. Gayun din ang six point six megawatts na hydroelectric power na ma-generate nito na magpapalakas ng supply ng kuryente para sa mga residente ng isla ng Panay. Pagdidiin ng Pangulo, ang proyektong ito ay simula pa lamang ng plano ng administrasyon tungo sa patuloy na pagpapaunlad ng water resources sa bansa. Sa kanyang pagtatapos, hindi nakalimot ang Pangulo sa pagpapasalamat sa mga magsasaka at nangakong patuloy ang pagtupad ng mga proyekto sa ilalim ng Bagong Pilipinas upang mas mapabuti ang kanilang kalagayan at mas mapaunlad ang kanilang hanap buhay.
Hindi ko rin maaaring kalimutan ang mga magsasaka na araw-araw ay nagsisikap upang magbigay ng pagkain sa buong sambayanan. Hindi kami titigil sa pagpapatupad ng mga proyekto at programa na tutugon sa inyong mga pangangailangan at mapagaan sa inyong buhay. Mananatiling kasangga ninyo ako at ang buong administrasyong ito sa pagtupad ng inyong mga pangarap.
Para sa M B C T V Network News, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.